Ayan mga Kabs, yan, ibabaliktad na natin. Makita nyo. Kasi kanina hindi ko mabaliktad kung ikaw lang mag-isa. Ayan mga Kabs, ito na yung ginawa ni Mami kahapon. Alam mo, nag-start kami ng... Ano oras, Mami? Basta nag-start? Hello mga Kabs, kamusta? Yun. Tanghali na, 12 o'clock na dito. So, Sabado, November 22.
2.
Yan, November 22. Yun lang. Nakakain na kami. Tapos naglalaga ng, ano ba yun? Pinakukuluan mo yung beef.
Beef.
Ano yung beef? Buto-buto.
Binibenta ko.
Yun, nakakuha kami ng beef buto-buto. Tapos bumili uli kami ng belly kagabi. Pero this time may skin na. Binili pa namin sa ano yun, sa kabilang town.
Oo.
Medyo malayo din. Pero sulit naman kasi maganda yung ano, maganda yung beef. Medyo malaman tapos may skin. Siyempre, di ba, pangit. Kasi yung binili namin sa ano, Costco, walang skin. Hindi siya maganda. Nag-try kami, di ba, nag-cut kami nung siguro mga 1/4 nung ano, nung belly na ginawa namin. Tapos ngayon, yung ano namin hindi siya, parang hindi maganda tingnan kasi nga walang ano, walang skin. So this time nakakuha kami na may skin dito malapit. Okay din naman, maganda yung beef niya. Ay, yung ano niya, yung pork belly. O, tapos may ano rin kami, may ano bang tawag dito?
Ito.
Yung buto-buto, beef buto-buto. Ayun. Tapos ngayon, ang ginagawa namin ni Mami, natapos na namin yung si Papa Jesus, yung Diamond Art ngayon. Ito ang ginagawa namin. Pakita ko sa inyo. Na, ayun natin. Mami. Nakita mo?
Huh?
Ha?
Yeah.
Nga, nakikita man niya ba mga Kabs? Ayan, no. Hindi masyado ano, pero kita naman.
Saan siya?
Diamond Art siya. Pakita sa inyo, Mami, suga. Alisin mo yung kamay mo. Ayan, oh. Ngayon, nasimulan na kami mga ilang piraso. Hindi masyado nakikita eh. Kita ba?
Hindi pa.
Ayan. Ayan, may mga beads na yan. May mga beads-beads na. Ayan, yung iba yan. Kasi simula pa lang namin eh.
Yeah.
Ayan, pag tingnan nyo kung paano namin ginagawa. Dali lang naman. Zoom natin. Try natin i-zoom. Para makita nyo kung paano.
Dali lang, susundan mo lang naman.
Ayan. Ayan. Tapos may mga numbers saka letters naman siya. Susundan mo lang. Tapos ito, may stick na ganito. Kunin mo lang yung mga beads niya.
Ay!
Tapos titikit mo siya sa corresponding letter.
So, siguro mamaya, check na lang natin ulit, video, i-ano ko ulit, kung saan na kami. Nag-start kami ano, 11? 11, naka 1 hour na kami. Pero matagal kasi ito, hindi man ito gano'n. Isa-isa mo lang kasing dinidikit eh. Ah, okay. Mga Cubs, mamaya na lang uli. Ayan, good morning mga Cubs. Ayun, linggo na naman. Ayun si Mami, oh, nagpe-prepare na naman ng lulutuin. Paano yung ano namin ngayon? Sunday na pala. Dito, November 23 na. Oh, kabilis ng araw, di ba? Ayun, <laughs> pasensya na kayo kasi yung mga vlog namin puro dito lang sa bahay. Kasi nga, malamig, malamig na sa labas. Kaya mahirap din mag-vlog sa labas. I mean, tas wala rin ka namin mapupuntahan dito kasi nga small town. So usually, ang makikita nyo lang sa akin sa bahay o kaya pag may pinuntahan sa Regina. Ganun lang, yung mga normal na gawain lang namin dito sa Canada sa pang-araw-araw. Kaya yun. Ngayon, nag-breakfast na rin kami, ano lang, bread lang saka ham ba yun, mami? Ham. Ham social, di ba? <laughs> Tinapay lang saka ham. Tapos coffee, yun. Ang ginagawa ni mami ngayon, nagkakare-kare uli. Pero this time, baka na. Baka. Pakita ko sa inyo, kanina nasimula na ni mami na gumawa ng kare-kare. Yun, paluto na nga eh. Tapos, meron pa, di ba, naalala nyo, nagbalot ako ng belly noon. Ng belly, si Kabelly. Ayan, nagbalot ako ng belly. Andun na, iluluto na namin. Pero nung nakaraan, ako na ano, parang nakaraan, bumili uli kami ng isa pang belly eh. Bali apat na balot na yung <laughs> belly namin sa freezer. Kaya babawasan namin ng isa. Pero yung binili kasi namin sa Costco, walang skin. So ang iluluto namin ngayon yung walang skin. Pero nakabili kami yung may skin na, ano, na belly. So mas okay naman siya. Tatry namin siya. Pakita ko sa inyo ito. Ayan, ito na mga Cubs, oh, yung kare-kare ni Mami. Oh. Wow, baka. May ano mo.
Gulay?
Wala kaming nabiling sitaw, saka ano, pero okay na yan. Yung flavor naman ang gusto mo dyan eh. Tapos ito na mga Cubs, yung belly. Ito na. Yan. Frozen to eh. Ngayon okay na. Yan. Oh, diba? Maganda pa rin siyang tingnan. Kung tutusin. Kabelly. Yeah, mag-plate ka na, mami. Ito, galing ng Costco. Wala siyang skin na makikita nyo. Ewan ko ba bakit tinatanggal nila yung skin? Eh, yun pa naman ang masarap. Yun pa naman ang nagpapasarap dun sa ano. Diba? Yan. Yan. Bali, ang gagawin namin, luluto na namin to, oven na namin to ngayon.
Tapos, pakita ko sa inyo mamaya kung anong nangyari. Kasi ito yung ano, excited ako dito sa kare-kare ni Mami. Kasi baka na to, mga Kabs. Sarap! Siyempre, iba pa rin pag baka yung ano eh. Yung kare-kare. The best. Yan. Ito yung mga Kabs, mamaya na lang ulit. Yan, ang belly. Yan, ang mga Kabs, ilalagay na. Ito yung aming ano. Ano ba tawag to? Ayan, oh, pan. Ah. Ayun o, nilalagay na ni Mami. Ito, hinihintay lang natin.
Ano? Ano na siya? Talagang
Ayan o, mga Kabs o.
ganyan natin. Yeah.
Oo, tayo. Hindi mo pwede itayo. Oo, kasi naka ano.
Paano mo itayo?
Hindi, nakababa ito. Ah, kasi para hindi, ito nasa ilalim.
Paano mo? Ganyan? Ganyan? Ganyan lang.
Sige, yan, okay na. Sige, lalagay na ni Mami sa loob. Mami, lagay mo na.
Ayan.
Ayun, mga Kabs, oh. Ay. Yun, oh. Mamaya, pakita namin sa inyo mamaya. 2 hours. Sinet namin sila ng 2 hours. Yan. Usually mga ano yan eh. 3 to 4 hours yan, depende. Okay, mga Kabs. Ayan, mga Kabs. Yan, ibabaliktad na natin. Nakita nyo. Kasi kanina hindi ko mabaliktad pag ikaw lang mag-isa. Yan. Oh. Walang skin yan, pero nakikita nyo naman, medyo parang nag-ano-ano na din siya. Pero siguro pahidan mo siya, Mami. Tingin mo.
Ha?
Pahidan mo.
Baliktarin?
Pahidan mo. Meron ka bang wala ka bang pahid?
Yeah, papahinga. Sige.
Sige. Ayan mga Kabs, ang gagawin naman natin ngayon, papahiran natin.
Papahinga.
Ayan. Ah, Mami. Make pahid-pahid. Pati yung gilid. Pahiran mo. Bila. Yun, oh.
Doon na eh.
Ayos.
Hinahatakin mo pa kasi yung kabila na yun.
Ayan, wala siyang skin, pero sa tingin nyo, makikita nyo, okay naman siya. Pero kung may skin yan, mas ano yan, mas labas yan. Ayan, sige, mamaya na lang ulit. After an hour ulit.
Yeah, another 1 hour.
Ayan, mga Kabs, balikan natin. Ayan, mga Kabs, ito na yung ginawa ni Mami kahapon. Alam mo, nag-start kami ng, ano oras, Mami? Basta yung nag-start? 10?
3,
Hindi.
11?
Mga 11. 11 kami nag-start ng umaga.
11 a.m.
Ayan, pero ito na yung nagawa niya. Nakakalahati na siya. Oh. Oh. Tama, mas maganda nga to kasi mas malalaki. Kaya compare dun sa masyadong yung isa, masyadong maliliit. Ayan na. Ganda, di ba? Oh, mga Cubs. Itong kay ano, kay Papa Jesus, hindi pa masyado gawa.
Gusto ko na siyang tapusin.
Kay Mama Mary, okay na. So, tapos natapos si Mami gumawa. Ano, alam niyo kung anong oras? 11 p.m. na. <laughs>
11 to 11.
Sobrang tagal. Kasi nakakalibang siyang gawin eh.
12 hours.
Kung totoo lang. Di ba? Ang ganda tingnan, no?
Gusto ko na ng ganyan.
Oh, mga Cubs. Diba?
Gusto ko siyang tapusin.
Balikan natin ulit si Mami mamaya. Busy eh. Kaya lang, Mami, picture lang to saglit. Yan. Yan mga kabeli, oh. Oh. Mga kabeli, oh. Sarap, diba?
Okay na.
Yummy. Yan. Dapat may tubig para hindi siya masyado, ano, no?
Right, yeah.
Ma-dry. Ayan, juicy. Sarap. Tingnan nyo naman yung loob, oh.
Ang bango mo, buddy.
Oh, yung tanglad, oh. Oh, ayan, oh, mga Cubs.
Sobrang bango.
Mangan tayo, kain, oh. Yaman. Okay. Umorder nga pala kami ng ano, ng egg pie sa kapitbahay. Ayan, biruin mo. Oh. Ang ganda, di ba? Ano? Panalo, panalo. Kasi yun yung belly, naka-ready na. Hatiin na lang mamaya. Okay, mga Cubs, kain muna tayo. Ayan mga Cubs, ito nga pala yung mga happenings sa ano, sa Gapan, sa bayan namin sa Pilipinas. Ayan, makikita nyo. Ayan, nag-ano na sila. Sindi na ng Christmas lights kasi talagang masaya dun sa lugar namin eh. Kaya makikita nyo na ayan, nagka-countdown na sila. Ayan, malapit na. Kaya nakakamiss talagang mag-Christmas sa Pilipinas. Kaso nga lang, siyempre, almost 4 years na kaming hindi umuwi. So, kaya ayun, nagkakasya na lang kami or nakikinood na lang sa mga video. Kaya, ayun. Ang galing. Nakakamiss. Sana kailan kaya kami uli makakauwi. Sana makauwi uli kami. Yun lang. It's more fun in the Philippines. Yan ang ano, slogan ng Pilipinas. Kaya talagang kahit sino, kahit sinong mga nasa abroad, kahit sinong OFW, mas gugustuhin na umuwi ng Pilipinas para mag-celebrate ng Pasko. Kaya ayun. Ngayon, tingin-tingin na lang muna tayo. Kaya pagmasdan natin kung anong nangyayari sa amin, sa lugar namin, sa Gapan, Nueva Ecija. Ayan, nakikita nyo. Wow, ang ganda.
Saka talagang ano, isa sa ano magandang lugar na pasyalan yung ano, yung lugar namin kasi talagang ano yung maliwanag sa buong ano, buong paligid ng ano, ng Gapan, sa lugar namin. Kaya yun mga Kabs, check nyo na lang. Ayan mga Kabs, yun no. Gawa na. Si Papa Jesus, ano, gawa na yan. May ano na yan, may mga beads na siya. Ayan na, may mga beads na. Diba, kuwang-kuwa, diba? Ang ganda. Tapos si Mama Mary. Maliit pa, mas maliit pa si Mama Mary ng konti. Ayan no. Meron na rin siya. May mga beads na rin. Ayan no. Mga beads na yan no. Nagparang glitter pati si ano. Yung Baby Jesus andun na rin. No? Yung sa damit, yung sa baba, yun ang wala pa. Ayan na. Mga letter pa. Pero dito meron na. Ayan, buhay na buhay. Maganda. Ayan mga Kabs, ang nakakatuwa. Good morning mga Kabs. Nako, kamusta? Ano ba to? Bad news o good news? May good news and bad news ba tawag dito? Pakita ko sa inyo ha. Ayan. Ayan na nga ang hinihintay namin. Ayan na oh. Meron na. Hindi namin, wala kaming ka alam-alam. Eh kagabi lang, wala naman to. Ayan oh. Oh. Namumuti na, pati kalsada. Wala kaming kaalam-alam kagabi. Eh kasi nga kagabi hindi naman siya ganito ka ano. Habang tawag dito. Wala namang forecast na mag-i-snow. Grabe mga Kabs, unexpected to. Kasi nga kagahapon maganda naman yung weather. Pero ito, tingnan nyo. Ang kapal ng ano ng snow ngayon, no. Hindi naman makapal, pero tingnan nyo. Mapaon pa rin yung sapatos. Saka nakoveran yung ano eh, yung stairs namin eh. Ayun. Pero good thing nga kasi nga meron kami anti skid. Pero pag makapal parang hindi rin kakayanin. Tatanggalin ko na nga ng lights.
Yan mga Kabs, mamaya na lang. Papainit ako sa sasakyan. Mga Kabs, kamusta? Long time, long time no see. Ayun, welcome sa aking YouTube channel. Yan, ay kigaya lang ano. <laughs> Nandito Friday, as usual. Ano na? Ano bang tawag dito?
Weekend.
Weekend. Bakasyon na naman namin. Siyempre, as usual. Ngayon, malamig, -9. Mag-ano lang kami. Lalabas lang kami saglit kasi punta kami sa pharmacy. Check namin kung makakuha kami ng gamot. Kasi, saglit lang. Kasi wala na akong maintenance. <laughs> Matanda na eh. Yan. Mali. Malamig ngayon din eh. Super. Pero okay naman kasi hindi siya nag-i-snow. Wala siyang snow.
Hindi may sasakyan.
Wala siyang snow. Kaya makakita niyo naman, hindi pa masyadong white kasi hindi pa nag-i-snow dito ng todo. Nung isang araw lang nagulat kami. Kailan ba yan? Martes? Lunes. Anong Martes yata? Bubukas namin ng pinto, bigla na lang kapal ng snow. Hindi naman makapal na makapal. Pero, ayan, makikita nyo naman na puti-puti na yung kalsada. Pero hindi naman siya talagang malamig na malamig. -9. Yun nga, ang sabi nila ang forecast is talagang mag-snow ng malakas. Pero sana hindi nga. Kasi, pero Alberta sa Toronto, sa kanila bumagsak yung ano eh. Ang snow ngayon eh. Pero I'm sure magkakaroon at magkakaroon dito sa Saskatchewan kasi hindi man nakakaligtas to eh. Usually dito talaga makakapal. Saskatchewan saka Winnipeg yan. Ang makakapal. Yan, ganyan ang buhay naman dito eh. Hindi naman, pag kahit na malakas naman ang winter, basta nasa loob ka ng bahay, tapos may heater ka, wala, hindi ka mo problema. Yan.
Punta tayo sa Canada Post.
Yeah, tingin tayo. Ano tayo yung pharmacy, di ba? Oo. Balfour ba? Oo, oh, Balfour pala. Doon sa kabila kami pupunta. Kasi magtatanong kami na maintenance ko kung po pwedeng i-transfer dito. Kasi wala na ako. Ganda ng kulay. Ito yung gustong kulay na F-150. Avalanche yan eh. Avalanche. Yun na lang. Lakad ka na lang.